Sunday afternoon, dinala ko sila sa sa isang mall. Sa isang mall, tatlong anak ko, twenty-three, nineteen, uh, twenty-three, twenty-one, nineteen. Magkasama kami, pinag-mall ko sila. Eh bakit marami naman nagpa-picture sa akin?
Isang award para kay General Torre. Malaki ang utang ng bansa kay P N P Major General Nicolas Torre the third. Ang isang pampublikong lingkod na tulad niya ay dumarating minsan sa isang henerasyon o mas matagal pa, isang dedikado, walang takot, ngunit cool at mapagkumbaba na lingkod bayan. Wala pang isang taon, nakulong niya ang dalawang untouchable, all-powerful, kontrabida na individual, sina Quiboloy at Rodrigo Duterte. Siya ay literal na nagmamadali sa kung saan ang mga anghel ay natatakot na tahakin. Ito ay hindi maisip na ang alinman ay maaaring harapin ang hustisya, pabayaan ang dalawa, gayunpaman, ginawa niya ito. Dahil kay General Torre, walang individual sa bansang ito ang makakaramdam na siya ay higit sa batas. Hindi siya nagtaas ng boses, siya ay hindi kailanman naghahanap ng limelight, hindi kinakailangang tumawag ng pansin sa kanyang sarili, isa siyang role model. Para sa kanyang mga gawa ng katapangan at huwarang pag-uugali, nararapat sa kanya ang P N P Medal of Valor o ang susunod na linya, ang P N P Service Medal, o isang Congressional Medal ng ilang uri. Baka wala na tayong makikitang katulad ni Major General Torre. C I D G Chief Nicolas Torre the third nagpalabas ng kanyang mensahe tungkol sa kanyang mga plano kapag si V P Sara Duterte ay maging Pangulo ng Pilipinas sa twenty twenty-eight. Ayon kay Torre, madali lang, if it's too alarming, then I will apply for resignation and leave the country. Together I will bring my family with me. Dagdag pa niya, hindi raw siya maiisahan at ginawa lang niya ang trabaho niya as matinong pulis. Kung matalino ang kalaban, mas matalino raw siya, kasi siya lang ang nakagawang papuntahin ang dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands, not even De Lima or Trillanes. Ano po masasabi niyo kay General Nicolas Torre?
Tahimik lang ng mga taong sumusuporta at naniniwala na tama ang ating ginawa. Mm. Kasi tama naman talaga ang ginawa. Mm.